is yes, cool. Sa piling ko, laging ikaw pa rin. Wow. Congrats. 115 subscriber. Ruiz Mari. Ayon, tagaliti si ano si Ruiz Mari. Yan OTW Hanif. Hanif OEW watching OTW mamja Oha hai Oha hai Next tayo Si mamja babe, be natin Ayun si ano

You're watching Mamja. Discover OTW. Discover. Oh hi OTW by quick. Discover. yun live na si ano si gandang madis Discover kay Buti Buti mo Panginoon Amen Uy hala Nasagi ko yung ano Naku napindot yung Highlights <laughs> Kayak gua. Ayan malam kita si Ruiz Mari Yan OTW baik kui Yan Mamja watching Yun naka live nasi Madis Madis Yan kantahan na, Madis Kantahan na. Ayun, ano to? Lutong ginataang manok na may papaya at malunggay. Ayun. Hanip. Mm-hmm. Balot na balot yung kasama ni ano? Ni Ruiz.